Shoutout po sa inyong lahat mga kabindors. Narito na naman ang inyong lingkod, vendorsman. Ah, pupunta tayo doon sa kubo ni Therapy upang bisitahin natin sila Almera at ang kanyang mga anak. At may pangunahin tayong sadya doon. Ang gagawin natin ay ah, mapag-usapan namin na magpunta ako kami doon sa hospital na uh, pinanganakan niya para ma-claim namin ang birth certificate ng kanyang anak. Kaya mga kabindors, ito uh, nagpunta tayo dito sa area o kubo ni Ka-Therapy upang mahimok natin si Almera na samahan tayo doon, mga kabindors. Ayan, narito na po tayo sa area ni Ka-Therapy, mga kabindors. Good morning po. Good morning. Eh, hindi, hindi ako kalaban. Oo. Kaibigan ako, kaibigan. Ah, nag, ah, nagluluto ka? Ay, oo. Ang sarap niyang niluluto mo ah.
Luluto ako ng ano? Sukla.
Ay, oo. Yan, nagluluto si Ka-Therapy dito ng tokwa. Yan mga kabindors ay pinasyalan natin dito si Almera sa kubo ni Ka-Therapy upang maano natin kung ano ang nangyari doon sa ano sa ano ng bata, kasi ang ano ang suggest ng mga one, mga viewer natin ay o pwede daw makuha yung birth certificate doon sa ano yan, hospital na pinanganakan ni Almera.
<laughs> Ano sunog?
Kaya ito, pinuntahan ko dito para makausap ko ah, kung ano ang ano doon.
Ubusan ng gas.
Wala nang gas? Ay, oo nga, kahoy na ang ginamit mo.
Oo.
Ano yan ang ano mo dyan?
Mahalo ko sa ano to? Sa kangkong.
Ah. Uy! Good morning. Moro, saan si mama mo? Ha? Ay, tulog.
Pasok ka, kuya. Pasok ka.
Bakit tulog?
Kuya to kagabi.
Bakit napuyat? Nakipagsayaw ba? Nakipagsayawan? Mm, good morning, Almera.
Mm.
Ah, bakit?
Wala ko sa'yo.
Bakit?
Ewan, alas tres na lang.
Baka marami kang iniisip kaya di ka nakakatulog.
Wala. Hindi ko na, wala akong naisip. Bigla na talaga ayaw. Mami nagbanggit, baka mama ko. Papa ko.
B, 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 wag magulo, B.
Kaya na, huwag magulo.
Upo ka lang muna. Hmm.
Tumawag yan sa'yo, niloko ka eh.
<laughs>
Vendors, kape. Sabi ko, tatawag ka, wala naman tayong kape. Tapos na.
Hindi, Almera, ang ano natin ngayon, kaya ako naririto, ano, ah, gusto ko sana na puntahan natin yung ospital na doon ka nanganak, ano, para maano natin doon, malaman ko at matanong ko doon kung ano ang nangyari sa birth certificate ni, ano, anong pangalan niya doon? Si, ano, Ramo pa rin, Ramo. Pero hindi na babaguhin yun, yung Ramo doon.
Pero wala, wala pa naman nakalagay doon sa library nila dahil wala, wala daw kami nagbigay ng cash na hindi pa nalagyan. Sinabihan, tumawag pa ako doon. Kaya na, huwag magulo na.
Hindi, mayroon na yan. Kasi kung Ramo ang ibinigay niyong ano doon, itatala na yun doon. Kung kasi
Hindi pa, hindi pa po, hindi nila nilakad. Nakausap ko talaga, tinawagan ko.
hin, hindi ni, aray ko. Bibi, bibi.
Na, na,
Hindi nga lang nila ni ano nilakad, sinabi lang sa'yo kasi gusto nila na bayaran sila ng ano ng uh, utang, di ba?
malalaman mo yan, kuya.
Pero ang ospital daw, kasi sa pagkakaalam ko,
Lying in sila eh, hindi naman yung, yung lying in na private na.
kahit private, kay ospital yun eh. Ang pagkakaalam ko doon, ayon doon sa ating mga komentor, eh basta ipinanganak sa ospital, ginagawa na ng ospital yan ng ano, birth certificate. Kaya lang, kaya hindi na i-re-release sa'yo kasi may ano ka pa doon, may balance pa. Ngayon, aalamay natin doon kung magkano pa ang balance at kung pwede sila pakiusapan na eh ano na, i-release na yung certificate na yun kasi wala ka mang kakayahan na magbayad kasi ano pa man, masyado ka mang mahirap.
Sabihan
Kung mapapakiusapan sila, ano.
Yun.
So po yun, sabi, ate, sabi niya, ate, hindi po yung kasama yung live birth kasi wala po kayong bigay, may balance po kayo yung sabi niya. Akala ko ma'am, nag-usap tayo na isabay mo na lang yung balance saka yung live birth, i-cash ko na lang pag mayroon. Pero basta may live birth na si baby. Wala pa yung isang buwan yun eh, sinabi ko. Ay, hindi pwede te.
Hindi, may, meron yan, meron yan kasi hindi pwede, di ba naka ano kayo doon, yung eh, naka, ah, pumunta kayo doon at doon kayo nagpa-hospital.
Hindi katulad sa amin, na-assist talaga sa amin.
Mm, pag pagkasilang ng bata, kukunin kung anong ipapangalan ninyo.
Basta konti lang bayarin.
Ngayon kinuha yon yung pangalan.
Kinuha, oh, kinuha nga, pero hindi nila na, hindi nila nilakad sa live birth, sa registration, sabi niya kasi magastos pa yung pamasahe.
Oo.
Sabi niya.
Hindi, sinasabi lang yon kasi what, ang gusto nila na bayaran sila. Be, be,
Nanak, <laughs> gulo.
wag magulo kayo, nag-vlog tayo. Um, mamaya na.
Bad na talaga.
Mamaya na tayo, maghaharutan tayo mamaya. Oo. O, mamaya na ha.
Mamaya na magharap nito vendors, may nag-usap ba?
O, mamaya na.
Usap.
Mm, mamaya na be.
Pagtapos.
Ayan ang ano doon, puntahan natin, Almira.
Singkinta. Hindi, gumising na rin. Opo.
Puntahan natin sa, pag ito'y mawala na itong bagyo natin, yung maganda ng panahon, para malaman natin ano. Kasi yung sinasabi sa'yo na wala, hindi yan totoo. Nawala kasi doon nga, eh, doon ka nga nanganak sa kanila eh, sa ospital nila eh. Hindi po pwede yun na wala.
Ewan ko, hindi katulad
Kasi kung hindi nila inasikaso yon, makakasuhan sila. Yung ganon, kung hindi nila kinuha yung pangalan ng bata at iinano nila sa ano, sa registration.
sa
Nandyan na yan, mayroon na yan ano papel diyan.
ayun ang sa amin pagdating ko, pagdating ko sa amin na ano lang yun, na center lang sa amin.
Mm.
Pag di ko na five one five, may natanggap pa nga ako one five dahil Yolanda din yun eh. Na-assist agad ang live ng anak ko eh.
Kay,
Saka double check nila kaagad eh.
kay kaya nga ang dahilan niyan, yan lang.
Dito, eh, ewan ko, mailangan po yun.
Oo, yan lang ang dahilan niyan na hindi mo nakukuha. Kasi wala nga, hindi mo ninyo nga nabayaran ng buo, di ba?
eight K yun dati.
Mm.
ten K pa nga yan. Ang laki naman ma'am, sabi ko. Pagdating dito, ilabas ka agad eh. Hindi naman umabot isang oras eh.
Mm. Hindi, hindi man dahilan yon, Almira, na kahit hindi umabot ng isang oras at saka kung basta yan ang pinag-usapan, yan ang babayaran mo talaga.
Uh,
Kahit na, ah, kahit nga nakapanganak ka nga sa labas, tulad ito, dinala ka doon sa kanila, ah, mayroon pa, mayroon lang sila gagawin sa'yo na konti lang, tulad ng pagpalabas ng pinaunan.
hindi, ah, akala siguro. Hindi, sobrang laki po ang hingi, hiling, ah, hingi nila.
Ah, um,
Sobrang laki.
hindi, di ka na makakaano doon, kaya yan ang ano nila, patakaran nila sa ospital nila.
Kaya nga, yun ang sabi.
Mm.
Pero hindi naman ako pinapabayaan.
Magaling din sila magpaanak.
Kaya yan ang gagawin natin para makuha natin at mapadali na yung ano mo pag-uwi. Kasi siyempre mayroon man sa atin nagsusupport na ating mahal na sponsor na makabalik talaga kayo doon sa Leyte.
Umayos ka pag, ano, bumangon ka, bumangon. Oh, nagano si tatay. Yun na.
So, bangon ka, be.
Bangon ka nakita. Oh, wala kasi basa ang ano niya.
Mm.
Shirt. Kita. Yun na, hindi kami nakauwi. Panay ulan eh. Kuha kong damit para doon. Ulitin ko doon ang gamit.
Eh, buti, tuyo pa yan doon, yung tinitirahan mo na nakita, nakita man natin na puro butas.
Wala. Ewan ko lang kasi ma hindi lang butas. Umakit ka mong aso.
Kaya nga.
Hindi man lang sinaway sa may-ari. Tangay nga ang gatas ni Bibi kahit nakasarado yun, oh.
Mm.
Natangay. Pati ano doon. Baka nalaglag lahat mga damit doon. Nalagay lang sa sako yun.
Yan, kung malalakad natin yan yung ano ng bata, birth certificate, ah,
Wala na kayong magulo.
madali lang, madali na ka na maka-move kayong tatlo, maka-move papuntang probinsya. Kasi yan, yan na lang naman ang problema eh, yung birth certificate.
Bangon na, ay mo bumangon. Nakapitik-pitiking ko to, eh. Ay, makinig. Sige, isa. Isa.
Ayan, kumusta dito yung inyong, ah, ano pala, ano ang,
Ayo, si Bibi matamaan.
ano ang pasya ni Katerapi? Dito muna kayo?
Hindi ko pa alam kasi mag-uusap pa sila ni Ma'am. Kayong asawa niya, mag-usap pa sila.
Hmm. Hindi.
Habang hindi pa ako makauwi ng Leyte.
Ah,
Pagkapin pa kasi kawawa din sa amin. Katulad ngayon, no, nagbagyo, mabasa kami dun eh.
kaya nga,
Tapos pag uluhan, basa din.
tama. Kasi masyadong ano yung tinitira nyo doon.
Kurtina.
Nakita naman ng mga viewer yan na,
Saka si Bibi, lalo nung nag-uubo, nagkasakit.
hmm,
Tingnan mo, ang pura usog, hindi naman siya to. So, malinaw ng mukha, pero usog ah.
hmm, oo,
Ah, nanood pa yan.
oo nga.
Hmm, Tatay Bintos lang.
O, kita mo, ang ganda na ng,
Hmm.
hindi tulad talaga doon, doon, masyadong marumi doon yung lugar mo.
Ayaw.
Ito naman dito, kung ah, dito ka mag-i-stay, pasalamat ka kay Katerapi na ayan, pina-stay ka dito habang hindi ka pa nakakauwi. Kasi yan yung pinaprocess natin na makauwi ka kaagad. Kayong tatlo.
Ayaw nga na anak. Ano ba? Ayaw mo talaga makinig. Padala kita sa mama.
Ayan, ulan na naman. Naku, talagang
Ano nga, kukunin ko nga yung paninda ko doon rambutan eh. Baka masira na yun eh.
ah, ilang araw, ilang araw na ngayon.
Pinakuha, pinapakuha na sa kaibigan ko.
Tat tatlong araw na yata, baga mga bulok na yon.
Hindi pa, bago pa yun. Hindi pa mga bulok yun. Ang ano lang, balat lang ng loob, hindi pa.
Ah,
Wala pa yung pagbili ko.
ah, hmm.
Nakaalis na naman. Yung suha lang, ang ano na yun.
Uuwi ka na ng probinsya? Ha? Sa Leyte? Hmm? Uwi ka na doon? Oh, maganda doon kasi ano, ah, maluwag doon yung ano, pag tatakbuhan mo. Makita mo yung mga lola mo doon. Lolo, nandoon.
Ate niya, kargahin ko ni ate.
Hmm. Diba?
Mahulog ka. Andun. Ah, mga matapang pa naman yung pareho sa'yo magulo. Sabagay, malaki naman yun eh.
Ah,
Nine tsaka eight. Ang magtite.
ah, hindi naman papatulan yan.
Yung isa, magtutuwid naman yung isa, panganay ko.
Hindi naman papatulan yan kasi maliit pa nga. Kahit magulo, ah, sasawayin lang niya.
Ewan ko lang.
Hindi naman papatulan niya.
Ano ba mga forma tong <laughs> sasabihin sa ang anak ko doon pagdating ba, Moros, magsuntukan na lang tayo. Kay iba-ibang tatay.
<laughs>
<laughs> Hindi naman, nag-usap sila, hindi naman nagkausap sila. Sinasanay-sanay ko na sila. Ana!
Hindi ka na madungis dito, Moros, ah. No. Oh.
Doon, madungis doon eh.
Malinis ka na dito. Doon sa bahay kubo mo, nako. Grabe ang dungis mo doon, ah. Kawawa naman tong bata na ito. Pati si Ramo.
Si, Ra, si ano, si, si, ano yan eh, si Prince Rasid yun eh.
Oh, Prince Russell.
Maramo talaga eh.
Ah,
Prince Rasid!
ah, hindi, sa labas lang ng pangalan niya yan, pero sa birth certificate niya, pag nakuha natin, yan na talaga, kaya yan ang binigay niyong pangalan doon eh.
Ewan lang, lang
Kukuha natin yan, yung ano doon, yung eh, kukonsulta natin kung bakit doon sa hospital.
Tatay Benders. Tatay Benders.
Mga kailan ang ano mo, kailan kaya ang balak mong punta natin?
Ha? Doon?
Oo.
Doon eh.
Ang mga Lunes, sige. Ah, sasamahan, sasamahan kita para ano, para ako ang mag ano doon, magsasalita na kung ano ang saan ang ano, kung ano ang maganda.
Ah. Opo daw naman.
<laughs>
Nagdaldal na ng bibi ah. Ano na? Agum.
Tawagin mo na. Kuya.
Ayan. Tawagin mo. Tawagin mo ang baby.
Kuya, kuya eh. Nakatikim tuloy si Bibi ng kanin ng two months pa. Sinubuan eh. Mura. Mm-hmm. Ilan ang
Ayan mga kabindor, salamat po sa uh, mga viewer natin na nag-advise o nag-ano kung paano ang gagawin doon sa birth certificate ng anak ni Almira. Ayan, ang sabi nyo naman mga viewer na ayan nandoon yon kasi hospital yon na pinanganakan, nandoon yung ginawa nila yon. Kinakailangan lang na i ano i-verify lang doon. Kaya ito ngayon kasi medyo bagyo pa kami dito, ang napagpasya ni Almira ay sa Lunes na lang kami pupunta doon sa hospital na yun para ma ano namin doon, ma-verify ba yung uh, birth certificate para mapadali na ang kanilang uh, pag-uwi sa probinsya.
Hmm, naggatas ka na. Kay Bibi to. Huwag mo guluhin. Sinampay yan ha.
Kasi ano lang ito dito sa dito na lang sila sa ano, kubo ni Katerapi.
Makinig-kinig ka lang ha.
Pangsamantala lang ito dito kasi ginagamit nga ito ni Katerapi ng kaniyang hanap buhay din, yung tulad ng pagmamassage. Eh sa kababaang puso ni Katerapi eh, naibigay kay ano muna, pinatirahan kay Almira itong ano na ito dito.
May
Kasi ang tirahan ni Almira doon, nakita nyo naman sa aking video, ay napaka ano talaga, masyadong napaka kawawa. Lalo na ngayon. Ngayon itong tag-ulan na ito, kasi sobrang ulan, kasi may bagyo nga kami. Ah, mas lalong kawawa yan sila kung nandoon sa kanilang tinitirahan doon na nakita nyo sa aking video. Kaya nagpapasalamat tayo na pinatira
Sabi Manjoy, ang ganda.
at kinupkup dito ni Katerapi sila. Kasi sobrang maawain din.
Ampon. Inaampon.
Sobrang maawain din si Katerapi sa mga ganitong sitwasyon.
Ka lang, babad ko muna ng mainit na para mainit-init.
Kaya naririto sila. Habang hindi pa sila nakaka-uwi ng probinsya. Kasi ito nga ang inaano namin na mai-process na ang lahat, maiayos na ang lahat para makauwi na sila ng province.
Hindi. <laughs> Ay, anak.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update. Sa susunod na araw ay uh, lalakarin na namin ni Almira, pupuntahan namin doon yung ano, yung hospital na kanyang pinang, uh, pinanganakan.
Huwag magulo.
Kaya abangan nyo yung aming pag-update ulit. Abangan nyo rin doon sa video ni Ka-Therapy. Mga kabindors, nandoon rin yung mga update niya uh, sa mag-iinang ito. Uh, thank you, thank you so much doon sa ating mga sponsor na walang sawang sumusuporta. Kahit ano pa man, ano pa man ang kalagayan ni Almira ay naririyan pa rin sila. Uh, thank you so much po sa inyong lahat. Ah, uh, ayan.